Ang nakakatuwa pong isipin ay pag ang mga tao ay merong importanteng okasyon, basta malaking okasyon, pumupunta po sa Carmelite Monasteries. At sila po ay nagpapadasal sa mga mongha. Good weather, para hindi umulan, para hindi bumaha. At nakagawian na pag pumunta sa Carmelite, nagdadala ng itlog. Tray, tray, tray na itlog. Pero paunawa, hindi po sa na, nakukuha sa itlog yung katuparan ng mga hinihiling ng mga nagdadasal. Baka akala kasi ng iba, pagpunta mo sa Carmelite, magdala ka ng itlog. Ah, hindi po magandang isipin na matutupad ang hinihiling dahil sa itlog. Ah, hindi naman nakukuha sa itlog ang Diyos. Kung hindi napagbibigyan ng kahilingan ng mga tao dahil sa sakripisyo na ginagawa ng mga Carmelite nuns.